Itoy! Hello, hello po mga kabebe, magandang buhay po at nagbabalik na naman po yung Marites ng Bukidnon, ang duckgirl nyong Marites 2024 na at nagmamarites pa din. At yun nga po mga kabebe, ito nga po ay nagbabalik ngayong duckgirl yung medyo mga ilang araw din po tayong hindi po nakapag-update update kasi nga po mga kabebe ay ganito nga po yun, sir. Anong klase ganito? At yun nga po mga kabebe, last nga po na update natin yung mga 3 months po nating mga itik na pwede na natin ibenta kung sino po yung bibili. Available na po yung RTL po natin. Sure buyer po. Tas yung itik po talaga natin ay sure talaga na dumalaga po. Walang halong matanda o nagmo-molting stage. Kasi yun nga po yung mga reason po ng nagbibili na yung nabibili nga po nilang mga itik pag andyan na sa kanila ay nagmo-molting na. Yun po yung isang titignan po natin mga kabebe na bibili po tayo ng mga itik. Yun po talaga number one na titignan natin. At yun din, nag-update din po tayo tungkol din po sa mga itik po natin na nangingitlog na yung 20 naging 10 hanggang sa ikapitong araw na po ngayon mga kabebe. Sa 3 days na yun mga kabebe ay bigla po talaga may mga ganapan mga kabebe. Katulad na lang po ng mga itlog po ng mga alagang itik natin ngayon na nangingitlog na po. Bigla-bigla po siya nangingitlog mga kabebe. Yun po yung maganda pag yung mga itik po natin ay dumalaga. At yun nga po mga kabebe, yun nga po yung imamarites natin ngayon. Mag-update po tayo sa mga itik po natin na nangingitlog. Kung ano bang mga dahilan, bakit hindi nakaitlog yung mga itik natin at ilang buwan ba tayong hindi nakapaitlog ng mga itik at ano ba ang mga dahilan at bakit yung mga itlog ng itik natin ay nagkaganito po, ang dami pong damage. Bakit nga ba po mga kabebe? At yun yung mga pag-uusapan natin ngayon mga kabebe, at yun ang imamarites po natin na about po sa mga pangingitlog at ilang buwan po tayong hindi nakatikim po ng mga itlog po ng mga alagang itik natin. Kasi marites ka at yun nga, manonood ka at makikinig ka. At ito na nga po yun mga kabebe, yan. At yun nga mga kabebe, sa 7 days nga na hindi tayo nakapag-update, yung mga itik po natin na nangingitlog, finally ay nakaitlog na nga po. Last po na na-stop po yung pangitlog ng itik natin, yung itik natin ay andun pa sa ibang lungsod, doon po sa Malaybalay. Yung inilipat natin sila dito, December 10. Pagka December 10 mga kabebe, ay yung itlog po ng itik natin ay wala na po talaga yun. Ang itlog na lang po bago natin inilipat yung mga itik natin dito ay maybe 10 piraso na lang yun mga kabebe. At yung unang araw po ng pagdating po ng mga alagang itik natin, simula nang inilipat natin sila sa area dito po, galing sa Malaybalay, linipat natin dito sa Valencia po, ay biglang bumaba po talaga yung itik natin at naging kuan po talaga siya, 8, naging 4 na piraso hanggang sa 2, hanggang sa naging 0 po mga kabebe. At yun nga mga kabebe ay mga halos mga 25 days din po tayong hindi po nakatikim po ng itlog po ng mga itik natin. Sa kadahilanan po ay sobrang stress sila. Maliban doon po mga kabebe ay sobrang dami ng mangiitik dito. Ikatatlo po mga kabebe, sa sobrang dami ng mangiitik dito, dahil nga dito lang po tayo nagbabase dito sa area kung saan ay bumabase tayo kung yung itlog po ng itik natin, yung egg production nila ay dito lang po tayo sa area nakakuha or nagbabase ng pangingitlog po ng itik natin. At yun din po yung isang dahilan mga kabebe na kulang po talaga yung pagkain po ng mga alagang itik natin dahil nga po sa sobrang dami po ng mangitik dito na area. At yun nga, last na update nga din po natin mga kabebe, yung itik natin ay itinawid ko nga dito na area. At yun nga po mga kabebe, sa 3 days na yun ay nagsimula po na umakyat po yung egg production po ng mga alagang itik natin. At yun nga, sa 25 days simula nang inilipat natin yung mga alagang itik natin ay nakatikim na naman po ulit tayo ng itlog nila. At ito nga po yun mga kabebe, ito po yung mga itlog nila ngayong araw mga kabebe. Kasi nga kahapon nga mga kabebe ay May apat na tray na din po tayong nalikom, pero yun nga, sobrang dami ng damage. Bakit ba sobrang dami ng damage mga kabebe? At yun din yung pag-uusapan din natin ngayon mga kabebe. At bakit biglang tumaas din yung egg production ng mga itik natin. At yun nga po mga kabebe, ito nga po yun mga kabebe. Una nga po mga kabebe ay tumaas po yung egg production po ng mga alagang itik natin kasi nga ilinagay po natin sila sa area na maraming makakain nila. Tas yun nga, diskarte po talaga yung labanan dito mga kabebe. Nilagay natin yung mga alagang itik natin kung saan ay hindi natin sila ipinagsasabay-sabay po sa mga itik natin na 3 months. Kasi itong mga itik natin mga 3 months mga kabebe, problema po talaga ito. Kasi nga po ay pag 3 months nga po yung mga alagang itik mo ay sobrang makain po, sobrang magalaw. Halos kakainin na nila yung para sa malalaki. Kasi itong mga malalaki itik mga kabebe, ito pong nangingitlog. Pag ganitong nangingitlog na po sila ay sobra po talagang magalaw. Yun po yung isang sign po talaga na yung mga alagang itik natin ay nangingitlog na po, yung magalaw na sila. Pag hindi na naman po nangingitlog yung mga alagang itik natin, yung mga itik natin ay sobrang tahimik lang po, yung steady lang po yung galaw nila. Yun po yung mga sign, dalawang sign po na palatandaan na yung mga alagang itik natin ay nangingitlog or hindi nangingitlog. So ngayon po mga kabebe ay nangingitlog na po yung mga itik natin at yun nga po, sobrang magalaw na sila. Pag ganito po mga kabebe na magalaw na itong mga alagang itik natin at nangingitlog na sila, ay hayaan mo talaga sila mga kabebe na ilagay talaga sa malawak na area, free range, at wag mo talaga silang sobrang stressin. Hayaan mo lang sila na lumakad o makagalaw sa naaayon sa gusto nila. At yun nga, kung pwede lang ay hayaan mo talaga silang wag kang lalapit, hayaan mo silang sila na mismo ang lalapit at maghahanap po ng pagkain para sa kanila. At yun nga mga kabebe, isa din po para naman po na medyo dumami po yung mga itlog natin kasi nga dito sa area nga na pinaglagyan ko ay wala na masyadong pagkain nila. Yun yung mahirap mga kabebe na lumalaki na or lumalawak na po yung egg production nila, pero yung problema po ay yung area na naman po, wala na naman pong makainan po yung mga alagang itik natin. Kaya naman po mga kabebe, sa mga nagtatanong, advisable po ba yung 50% na organic tas 50% po na feeds? Opo mga kabebe, depende pa din po yun sa diskarte mo kung may budget ka. Pwede mo silang pakainin ng organic na pagkain tas sabayan mo ng pa-feeds. Yung maganda mga kabebe, pag magpapakain ka po is yung morning kasi yun po yung araw or oras na yung mga katawan nila ay nadidevelop po yung mga katawan po ng mga alagang itik natin. At yun nga po mga kabebe, ngayon po kasi nga kulang nga po ng pakain dito na area at yun nga ay sasabayan ko nga ito ng pa-vitamins. At yun nga po mga kabebe, sa susunod po na videos ko, sasabihin ko po kung anong vitamins kasi hindi pa ako nakabili. May nagsabi po sa akin na ganito daw bibilin ko at yun nga, susubukan ko. Wala namang pong mali kasi sa pag-aalaga or pagsubok po ng mga kaalaman ng iba po na mangiitik din. At yun nga po mga kabebe, yung mga dahilan bakit nga po ay tumaas po yung itlog ng itik natin. At yun nga, namomroblema din po ulit tayo kung saan ko na naman ilalagay itong mga alagang itik ko ngayong nangingitlog na po. At yun na naman po yung pag-uusapan natin mga kabebe, bakit ba sobrang damage po ng itik ay yung itlog po? Sobrang dami ng damage po. Ano po ba yung mga dahilan? Bakit biglang ganito pong nangyari mga kabebe? At ito nga po yun, kasi marites ka, makikinig ka na naman. Yan nga po yan mga kabebe. Yun din po mga kabebe, pag nagpapakain din po tayo sa mga alagang itik, lagi din natin sinasabi na dapat pag ilagay natin yung mga itik natin is may patubig. Number one talaga is patubig. Pag mag-aalaga po tayo ng itik, lalo na po at free range po yung paglalagyan natin. At yun nga din po mga kabebe, pag sobrang dami din po ng tubig, problema din po. Bakit problema? Yun nga mga kabebe, problema din po pag sobrang dami po ng tubig yung pinaglalagyan po natin. Kasi nga po ay hindi na po nakakain po ng mga alagang itik natin kung ano yung pwede nila makain sa lupa o yung mga palay na nahuhulog. Kasi nga sa sobrang lalim po ng tubig ay mahirapan po yung mga itik natin. Isa din po yun na babantayan natin mga kabebe para makakain po yung mga alagang itik natin. Dapat ay yung area na paglagyan natin ay tama-tama lang din po yung dami ng tubig na ilalagay o ipapatubig natin sa kapalayan. Kasi nga po mga kabebe, pag sobrang dami nga po talaga ng patubig ay mahihirapan din po tayo na pakainin yung mga alagang itik natin. Pwede naman po na sa isang area po ay lagyan natin ng maraming tubig at sa ganun nga po ay ligo-ligo naman po yung mga alagang itik natin. Pero yung area na talaga na kakainan po nila o paglalagyan natin para doon sila kumain, dapat ay katamtaman lang po yung dami po ng tubig mga kabebe. Huwag po tayong patubig ng patubig kasi nga isa din po yun talaga na dahilan din po na hindi makakain po yung mga alagang itik natin. At yun nga po mga kabebe, pag nangingitlog nga po yung mga alagang itik natin is kailangan po talaga natin sila na patubig po talaga. Kasi nga po ay pag ganito nga, nangingitlog nga po yung mga itik natin, mas marami po yung nagbre-breeding po sa matubig na area mga kabebe. Lalo na po itong mga itik natin ay dumalaga. Siguro mga kabebe, naapektuhan talaga din po itong mga alagang itik natin. Yung last po na vlog ko po na yung mga alagang itik natin ay na-poison. Alam nyo ba mga kabebe, pag ma-poison po yung mga alagang itik natin, lalo na po yung mga babae, ay naapektuhan po talaga mga kabebe. Number one po talaga na maapektuhan is yung similya po ng mga itik natin na babae na nangingitlog. Kasi nga po mga kabebe ay pag once na na-poison po yung mga alagang itik natin na babae, tas bumubuo na po sila ng egg production, ang mangyayari po yun ay mawawala. Yung mahilis ba, yung basta yun, mawawala po. Kaya nga, hindi naman po natin maiiwasan pag ganitong free range nga po yung paglalagyan natin, ay hindi talaga natin maiwasan na ma-poison po yung mga alagang itik natin. At yun nga, todo bantay na lang po tayo o warning na lang din po sa lahat pag mag-aalaga po kayo ng mga itik, lalo na po at nangingitlog, huwag masyado po na maraming patubig po yung area mga kabebe, para naman po sa ganun ay makakain po yung mga alagang itik natin. At yun nga, free range nga talaga yung paglalagyan, lalo na pa ay nangingitlog yung alagang itik natin, dapat hayaan mo talaga sila na makalakad sila or makagalaw sa gusto po nila mga kabebe, para yung mga alagang itik natin ay hindi po talaga nai-stress. At yun nga po mga kabebe, ibabalik nga po natin bakit nga po sobrang dami po talaga ng damage po ng mga itlog po natin. At yun nga po mga kabebe, kasi nga sa sobrang damage po ng mga itlog natin mga kabebe, kasi nga naalala nyo po mga kabebe na last nga po ay sobrang dami nga ng itik natin na 3 months, tas kulang nga po tayo sa patao. Yun po yung isang dahilan mga kabebe kung bakit ganun po yung nangyari. Yung itik po natin na 3 months ay nahalo po dito sa nangingitlog. At yun po, lalo na po pag nangingitlog po yung itik natin mga kabebe, problema talaga yung mga itik na 3 months. Kasi nga hindi nga po sila nakakasabay sa mga malalaki. Yun yung problema natin. At yun nga mga kabebe, nakikita nyo naman po ito mga kabebe, kahapon po ay ganito din po yung ganapan. Mga isang tree din po yung damage. Nakikita nyo naman po yan. Marami po talagang damage. Sobrang dami po ng crack mga kabebe. Dahil po yan sa mga alagang itik natin na 3 months na nahalo po dito sa nangingitlog. Yun po yung problema natin ngayon mga kabebe, kasi nga ay nangingitlog po itong mga alagang itik natin, tas yung maliliit po, yung 3 months ay nakahalo. Pahirapan nga po tayong kunin ito sila mga kabebe. Okay lang po sana mga kabebe na kunin natin itong mga itik natin na 3 months, kaso lang ay mai-stress na naman po yung mga alagang itik natin. So ang nangyari mga kabebe, nakikita nyo naman po itong kulungan nila, sobrang dumi po talaga. Kasi nga ay dito na area po talaga mga kabebe ay wala na po talaga tayong mapagkunan ng Rizal or gurami po kasi nga ipaubos na nga po dito na area. Tas sinusunog po nga natin bago natin ilagay dito at yun nga, pangit din yung panahon, umuulan. Kaya ang nangyayari is ganito po talaga. Yung mga itlog po ng mga itik talaga natin mga kabebe, pag ganito po na may nahalo po talaga na 3 months, ay sobrang nai-stress po talaga yung mga alagang itik natin nangingitlog at nadadamay po yun. Kasi nga, pag alam niyo naman, pag 3 months talaga yung mga itik, dumalaga, ikot talaga yan sila na ikot, wala yan talaga silang pakialam na kung ano man yung maapakan nila. At yun nga mga kabebe, ang kuan lang talaga dito, solution is lalagyan talaga natin ng Rizal para naman po ay makaiwas damage tayo. At yun nga mga kabebe, ito nga mga alagang itik natin na nangingitlog, pag ganitong free range talaga, ay number one talaga ay huwag ka talaga <laughs> magparami po ng itik para hindi po nag-aagawan po yung mga itik natin. Kasi nga pag sobrang dami nga po ng mga alagang itik mo, ang number one po talaga na problemahin mo is yung patuka po nila. Kasi sa sobrang dami ay hindi na po sila nakakakain at nag-aagawan na po sila ng makakaya nila. At yun din po yung may advice ko sa iyo mga kabebe, pag mag-aalaga ka po ng itik ay wag po masyadong damihan mo, lalo na po at baguhan ka lang po at di mo pa alam yung diskarte, is magsimula ka talaga sa 1,000 heads pababa or 500 para naman po sa susunod ay alam mo na po kung paano ito diskartehan, lalo na po ay marami ka pong kompetensya sa area nyo. Pero okay lang siguro mga kabebe kung ikaw lang yung mangiitik. Pero yung problema is dito ka lang na area, pagkatapos dito na area ay wala ka nang paglagyan. Kaya much better po talaga na konti lang po talaga yung itik mo. Kung in kaso ay pwede mo silang ilipat ay hindi po tayo magkakaproblema. Kung yung area na paglilipatan mo ay konti lang yung area, tas yung itik mo ay kaya mo doon ilagay hanggang sa maibalik mo na naman sila sa area na paglalagyan mo ulit. Kasi nga ito ngang free range mga kabebe ay paikot-ikot nga lang po yung daily routine natin. Pag may ani ay andun din po tayo. At yun nga mga kabebe, yun lang muna yung ma-update natin sa mga alagang itik natin ngayon na nangingitlog. At yun nga ay nakikita nyo naman ito, kahapon po ay 4 na tray po yung itlog ng itik natin. Tas ngayon po mga kabebe ay may mga 5 tray na din po tayong nalikom ngayon. Pero yun nga ay marami din pong damage. At yun nga yung iiwasan nga po nating mangyari yung magka-damage kasi nga ay pera na din po <laughs> yung kuan. Yun nga, didiskartihan na lang po natin mga kabebe kung ano yung maaring alternatibo para maiwasan natin yun na magka-damage po yung mga itlog ng itik natin kasi nga hindi na nga natin makukuha yung mga itik natin dito na maliliit kasi nga ay pag ihatiin natin ito sila ay may stress po talaga yung mga alagang itik natin. At yun nga mga kabebe, yun lang muna yung marites ng duckgirl nyo. Ako pala yung duckgirl ng Bukidnon. Ang nagsasabi, magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching.